Hello guys! Welcome again sa ating channel ng Thrifty Kitchen at para ngayong araw, samahan ninyo ako, tayo gagawa ng ating mga produkto mula sa Thrifty Kitchen.
At eto na nga ang ating preparation para sa ating napakasarap na lutuin para ngayong araw. At dahil Abril na at usong-uso na naman ang ating mga ganap na swimming, andyan ang mga outing. So ito ay isa sa hindi mawawala na sausawan ng ating mga mangga, ang alamang. At itong version na to na lulutuin natin ay atin po yang ilalagay sa ating shop, sa ating TikTok shop. Yes po, meron na tayong TikTok shop na nagawa. Para naman, naisip ko kasi marami tayong niluluto at may mga idea tayo. Why not naman na hindi tayo magbenta para naman matikman din ng iba na nakakapanood sa atin. Yan, available na po sa ating TikTok shop yung ating mga ginagawa.
Ginagawa.
At ngayon nga po, dahil available na yan sa ating TikTok shop, ay ating pananatilihin ang kalinisan. Kung mapapansin ninyo ay hinugasan ko siya sa running water dahil ito ay, kung hindi ako nagkakamali, walong kilo yata itong alamang na to, yung totality, yung karamihan ng alamang na to na ginawa natin. So hinuhugasan ko siya sa running water kasi alam naman nating lahat na ang alamang ay isa sa napakaalat na sa, uh, gagawing sausawan. So kung hindi natin siya huhugasan ng ganito ay unang maayos ay sadya namang hindi natin siya makakain dahil nga sa sobrang alat nito. Anyway, so dito sa pag-prepare nito, nakakuha ako nitong mga uh, starfish, itong mga isda, ito yung hindi natin isasama. And karamihan dyan, kung may makakain kayo ng alamang at biglang lumagutok yung inyong bibig, ibig sabihin nun, yung alamang ay merong mga seashells na maliliit o yung mga, mga, yun yung pinakita ko kanina sa video, yung mga shells na maliliit o yung mga kabibe, hindi ko alam masyado. Tas mga snails o yung mga suso na sobrang liliit talaga. And yung mga kulay black naman yun, yun yung mga iba ay dahon na natuyo na. So yan yung uh, dahilan kung bakit kailangan natin siyang malinis ng maayos para makita. Pero doon naman sa walong kilo na nabili ko ay ang karamihan ay shells ang nakuha ko. So dito nga sa panahong ito ay tayo ay magpe-prepare na rin ng ating mga ingredients na gagamitin natin, kagaya ng bawang, sibuyas, yan. Tapos ito ay kinilo ko din bago ko siya iluto. So ito ay nasa four point eight yung kinalabasan niya nung malinis na. And then sa preparation naman, bawang, sibuyas. Actually gumamit ako dito ng ano na, ng prito na na garlic o yung ready-made na. So nilagay ko na lang siya dyan after kong mailagay yung ating uh, sibuyas sa paggigisa. So dito nga ay mapapansin ninyo, ay eto, at ginagawa ko yung ating uh, bawang sibuyas para makapaggisa tayo. Yung proseso nito ay madali lang naman actually talaga, and maliit lang yung puhunan dito kasi kung hindi ako nagkakamali yung bili ko dito sa alamang ay ninety pesos yung per kilo. So yung sampung kilo ko na binili o yung yeah, yung aking walong kilo na binili ay lumabas lang ng four point eight kasi nga ay natanggal natin yung tubig niya at yung iba pa. So hindi na din masama. Kaya kung mapapansin ninyo, sasabihin ninyo, ang mura naman ng alamang noong bumibili kami, bakit nung pagdating na nasa bote na mahal na? So, pinroseso pa po yan, tapos pagdating sa amin, halos kalahati na lang yung mapapakinabangan, especially kasi kailangan talaga siyang hugasan kasi nagpapabigat po talaga ng alamang ay yung asin niya na nandoon sa loob. So pag nahugasan siya at napigaan mo ng bahagya, ay hindi na siya babalik sa dating niyang kilo, not unless ganito na mailuto na uli siya o maiproseso na. So kapag ka naman siya ay niluto natin ng ganito, alam naman nating lahat na sisipsip din siya ng tubig of course, and then yung mga asukal nga ay napakamahal na rin naman. Hindi na rin ganoon ka, kamura yung mga bilihin ngayon. Kaya sa pagtaas ng presyo ay kasabay din ng pagtaas ng mga presyo ng mga seller. Kaya sana po ay maunawaan nating lahat ang mga ganitong bagay. So dito nga mapapansin ninyo yung aking paggigisa nitong ating alamang at yung bawang ay napakadami dahil ito po yung classic na version. So dito sa classic na version na to, pag po ako'y naglalagay ng classic doon sa ating garapon, ibig sabihin po nito ay versatile or versatile po siya. Pwede natin siyang ilagay na ready-made na po ito. Ilagay natin siya sa sausawan ng mangga o kaya naman ay pwede niya natin siyang ilagay doon sa mga particular na niluluto natin kagaya ng kare-kare. Tapos kinulang tayo sa alamang. So ito na po ay para sa atin. Pwede na po natin siyang ilagay. Tapos kung kayo naman ay magluluto ng binagoongan o yung pork binagoongan ay pwede na rin po ito ninyong i-add. So bago nyo po lagyan ng pampalasa na iba, i-add nyo muna po itong alamang dahil ito po ay may sarili na ding lasang sa kanya. Ngayon kung kayo ay nakukulangan pa ay po pwede naman po. So kung napapansin niyo dito ay napakadami ko talagang na, as in naibuhos ko lahat dito <laughs> yung four point eight kilos na alamang. Ito ang kawaling ito ay nabili ko rin sa TikTok shop. Tapos napakalaki na niya. So imagine yung four point eight kilos ay kumasya dyan. Pero binawasan ko po yan para doon naman sa aking spicy na flavor. So ayan, nung makikita ninyo nung binawasan ko siya.
At ito na siya. Ang nangyari po dito is nilagyan ko, meron din siya, nagtubig din siya or nilagyan ko rin siya ng kaunting tubig para lang matunaw o malasahan ko kung meron pa siyang mga natitira-tirang asin. Base naman sa pagkalasa ko ay kinulang pa nga siya. So ang ginawa kong pampakulay dito ay yung toyo. So naglagay lang ako ng toyo dito. Ito namang kabila na niluluto ko ay ito po yung spicy flavor. So nilagyan ko lang yan ng kaunting sili kasi yung aking bata dito na isa ay gustong-gusto niya yung spicy flavor. So pagkatapos niyan at mawala na yung mga tubig niyan, na mahina na yung kanyang smoke, pwede na po natin siyang patayin ng apoy at palamigin para maisilid natin sa ating garapon. Dito naman sa pagpiprepare ng ating garapon ay kailangan po natin itong iluto din or i-steam para po, kasi pagka yung mga garapon po na galing sa shop, pag po yan ay galing sa shop ay mapapansin natin kapag inyong binuksan at inamoy yung loob ay meron po siyang uh, smell ng galing talaga sa pagawaan. Kaya po mas mabuti na gawin natin na ilagay siya sa or painitan siya. Yan, kung nakikita ninyo yung ginawa natin ay pinainitan natin siya o in-steam. At yung tubig ay tataas din naman yan dyan kapag nakataob. So pwede rin po siya nakalublob mismo doon sa tubig. Pero yung ginawa ko ay dahil siya naman ay sisipsipin niya yung tubig doon. So ganyan na lang po yung ginawa ko. So dito ay mapapansin nyo din na lahat ng ating mga produkto para iwas tayo doon sa mga masasabi na hindi naman ganun kadami, hindi rin naman po ganun ka-accurate yung aking timbangan. Pero yan po lahat ay tinimbang ko para naman po pantay yung ating mga weight ng ating mga products na ilalagay dahil nga po yan ay para sa ating shop. So anyways, mapapansin ninyo dito ay isa-isa natin po yan kinikilo, and then pagkatapos niyan, dahil medyo na mainit-init pa yung napapansin ko nga o yung nakikita ko, medyo mainit-init pa siya kaya hindi ko muna siya tinakpan. So dito ay talagang responsibilidad din nating mga seller na mapan masigurado na malinis yung ating uh, pinagagawaan. And then, kung nga uh, mapapansin ninyo ay talagang binantayan ko pa yan dahil kailangan ko siyang mapalamig bago ko siya matakpan. Sa pagtatakip naman ay okay lang yung pagtatakip na hindi masyadong masikip muna kasi uh, base sa aking experience, kailangan pag siya ay nai, nailagay na natin yung cap seal, Paiinitan natin siya. So after natin mailagay yung capsule, saka na lang uli natin siya hihigpitan. Tapos yan po ay itataob ko. Titingnan ko kung may maglilik. Kung wala namang naglilik, eh di ibig sabihin safe na siya for travel. Hindi ko lang sigurado kung magiging safe siya sa travel, lalo na kung iitsa-itsa yan ng mga rider. But anyway, hindi naman sa lahat ng pagkakataon ay ganun yung nangyayari. Pero uh, rest assured na pagdating po dito sa amin, ay ang ating produkto ay masisigurado natin na safe. Kasi yan po ay tinetesting o pina, tinataob ko nga bago ko siya ilagay doon sa uh, packaging. So dito, kung mapapansin nyo din, yan habang tayo ay nagtitimbang-timbang, after po kasi nitong timbangin, ang gagawin natin dito ay atin naman siyang pagkatakip nga na hindi masyadong mahigpit, ilalaga pa po natin siya ng fifteen minutes para extra sanitation na rin. So noong bago siya lagyan ng laman, sinanitize po na o in-steam po natin siya para mawala yung amoy at saka yung mga uh, bacteria o mikrobyo kung meron man doon sa ating bagong garapon. Tapos naka-gloves po ako dyan pa rin kasi sobrang init nga din. And then, ang tinatawag po dito ng karamihan, lalo na sa ibang bansa, ay bathing. So binabathing natin siya para din sa additional vacuum seal inside naman para hindi siya mapasukan ng uh, hangin, kasi ang hangin ay isa sa nagbibigay ng, ng bacteria doon sa loob ng, ng ating jar, ng garapon. So pag napapasukan siya ng hangin, may tendency na masira kagad yung ating produkto inside the jar. So kaya ko po rin ginagawa itong pagbabathing sa kanya or yung boiling water na ilulublob mo siya for fifteen minutes lang naman. So dito, after natin mabathing yan, palalamigin din natin siya of course. Tapos saka na lang natin siya lalagyan ng seal o yung ating uh, yung taki, yung manipis na plastic doon sa ibabaw ng takip. Tapos saka ulit natin siya hihigpitan. So dito nga mapapansin ninyo, ito yung pagka-packaging namin sa kanya. Ang packaging po natin ay nilalagay natin sa box kapag tatlo o higit pa. Pero kung mga isa hanggang dalawa ay po pwede po yan na nakabubble wrap lamang. Mas safe pa nga po pag nakabubble wrap kasi uh, alam kagad ng rider kung yun ay babasagin o hindi kasi syempre hawak nila yung garapon. So meron naman na sila dyang mga idea kung bakit. Pero at least nilalagyan ko pa rin po siya ng fragile sa labas kahit na po siya ay merong nakalagay na uh, kahit alam na ni rider na siya ay garapon. Nilalagyan ko pa rin po siya ng fragile na uh, tape para naman po aware pa rin kung sino man yung rider. Kasi yung rider dito sa amin ay iba sa rider na magde-deliver dyan sa inyo. So iba-iba yung proseso nila ng paghawak. Kaya naman dito para maiwasan din natin, nilalagyan din ng note. Nilalagyan ko rin ng note yan para naman syempre for awareness din ng ating rider. Kaya naman ito at malapit na tayo matapos at maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay at pagsuporta sa ating channel at sa ating shop. So ito po muli ang inyong Thrifty-Kitchen. Maraming salamat sa inyong panonood at pakisuportahan po ng ating channel sa inyong pag-subscribe at pagbili sa ating shop. Thank you very much.